Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Gender reveal party ng gay-lesbian couple, inulan ng mga positibong mensahe mula sa netizens. View ng Mount Fuji sa Japan, hinarangan ng barrier dahil sa mga umano'y walang respetong turista. World War Two veteran natanggap na ang kanyang college diploma anim na pung taon matapos ang graduation. Yu-Gi-Oh! Tournament nilahukan ng higit pitong libong manlalaro na kasungkit ng world record. At Reader's Digest U K na maalab na matapos ang walumpu't anim na taon. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Hashtag Love Wins. Inulan ng mga positibong mensahe at pagsuporta mula sa mga netizen ng isang gender reveal party para sa magiging anak ng gay-lesbian couple mula Lucena, Quezon. Ang couple humihingi na nga rin ng suggestions mula sa netizens para sa magiging pangalan ng kanilang paparating na Little Bundle of Joy. Ano nga kaya ang gender ng kanilang baby? Narito panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Marami ang kinilig, natuwa at nagpaabot ng mensahe ng kanilang suporta sa gender reveal party na ito ng gay-lesbian couple mula Lucena, Quezon na sina Denzel Batocabe at Cha Rivera. Ayon sa couple, hindi naman daw talaga nila balak na magkaroon ng gender reveal party. Pero marami raw kasi ang nagpadala sa kanila ng cake at mga pagkain, kaya nagdesisyon sina Denzel at Cha na ituloy na ito.
Dumalo sa gender reveal party ang kanilang mga kaanak at mga kalapit na kaibigan. Ayon kay Denzel, gagabayan nila ang kanilang anak at ipaiintindi sa bata ang kanilang sexual orientation, gender identity and expression o SOGIE. Gusto anya nilang malaman ng kanilang anak na walang pinipiling anumang kasarian ang pag-ibig. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, birthday na, graduation pa! Nagmistulang graduation ceremony ang birthday celebration ng isang World War Two veteran sa pagbabalik nito sa kanyang alma mater sa Maryland. Ang veteran soldier lubos ang galak at itinuturing anya itong isa sa pinakamasayang araw sa kanyang buhay. Ang kwentong ito ng one hundred-year-old veteran na si Jack Milton, panoorin sa trending report ni Rose Babiera.
Ang akala ng dating sundalong ito, ipagdiriwang lamang ang kanyang ikaisandaang kaarawan nang imbitahan ito ng kanyang alma mater. Pero ang inihanda pala para sa kanya, isang graduation ceremony dahil hindi ito nagkaroon ng pagkakataon para makasama sa graduation day, anim na dekada na ang nakalilipas. Long overdue na ang kanyang graduation kung ituring ito ni Jack Milton, isang veteran soldier ng World War Two, Korean War at Vietnam War. Noong siya'y nag-aaral pa, si Jack ay enrolled sa University of Maryland habang nagtatrabaho sa Pentagon o ang himpilan ng U S Department of Defense noon pang nineteen sixties. Nagsilbi siyang military pilot sa loob ng tatlumput isang taon. Sa katunayan, bilang mag-aaral, nakamit na ni Jack ang sapat na marka para makagraduate at makuha ang kanyang diploma. Gayunpaman, bago pa siya makamarcha, pinadala na siya ng U S sa Vietnam taong nineteen sixty-six. Kwento ni Jack, sa paglipad nila patungo sa bansa, tila bittersweet ang kanyang naramdaman habang iniisip na sa mismong mga oras na iyon, ang kanyang mga kaklase at kaibigan ay nagtatapos na. Ilang dekada na ang nakalipas at sa kanyang ika one hundredth birthday, inimbitahan siya ng unibersidad sa akala niya'y selebrasyon lamang ng kanyang kaarawan. Ang hindi niya alam, sa araw na iyon, matutupad ang kanyang tila lost dream. Kaya naman, labis ang tuwa ng veteran soldier. Anya, marami na siyang seremonyang nadaluhan bilang isang sundalo. Pero ang sarili niyang graduation ang isa sa pinakahindi niya malilimutan. Bukod sa diploma, pinarangalan din si Jack ng unibersidad bilang pagkilala hindi lamang sa kanyang kontribusyon sa bansa, kundi sa kanyang alma mater. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, End of an Era. Matapos ang halos siyam na dekada, tuluyan ng namaalam ang United Kingdom edition ng kilalang Reader's Digest magazine. Lubos naman ang pasalamat ng pamunuan ng Reader's Digest U K sa kanilang mga subscriber sa loob ng mahabang panahon. Ang paliwanag ng kanilang editor-in-chief tutukan sa trending report na ito. Matapos ang walumpu't anim na taon namaalam na ang United Kingdom edition ng tanyag na Reader's Digest magazine. Sa inilabas na pahayag ng editor-in-chief ng Reader's Digest U K na si Eva Mackevic, problemang pinansyal sa industriya ng magazine publishing sa panahon ngayon ang nagpasara sa kanilang opisina. Lubos naman ang pasalamat ng pamunuan ng Reader's Digest U K sa lahat ng kanilang subscribers sa mga ibinahagi nitong kwento, tula, essays at larawan na pumuno hindi lang anya sa mga pahina ng kanilang magazine kundi maging sa kanyang puso. Thankful din ang naturang editor-in-chief sa mga kasamahan, writers at brands na kanilang nakatrabaho sa loob ng mahabang panahon. Sa ngayon, bagamat hindi na raw nila maipagpapatuloy ang tradisyonal na paglilimbag ay nasa proseso sila ng pagka-convert sa digital form ng ilang edisyon ng kanilang back catalog para maibahagi pa rin sa kanilang valued subscribers. Marami namang readers across the globe ang nalungkot sa naturang balita. Pebrero taong nineteen twenty-two, itinatag ng American publishers na sina DeWitt Wallace at Lila Bell Wallace ang Reader's Digest. At makalipas ang labing-anim na taon o pagsapit ng nineteen thirty-eight, inilabas sa U K ang first international edition nito. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa kwentong record-breaking, let's play Yu-Gi-Oh! Shoutout sa mga batang nineties dyan dahil siguradong makaka-relate kayo sa ating trending story ngayong araw. Ang nakagisnan kasi nating Yu-Gi-Oh! Muling gumagawa ng ingay matapos maitala bilang largest card tournament sa buong mundo. Mga detalye tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Hello, Yu-Gi-Oh fans! Muling gumagawa ng ingay ang sikat na Japanese manga series na Yu-Gi-Oh! Matapos itong makasungkit ng world record. Pero hindi ang mismong series ang nakapagtala nito dahil para po sa mga hindi nakakaalam, mayroon po talagang totoong Yu-Gi-Oh! Tournament na ginanap sa Tokyo, Japan. Ang ikasampung championship series nito ang itinanghal bilang largest trading card tournament sa buong mundo. At maliban dito, kinilala rin ito bilang most entrants in a trading card game tournament matapos lahukan ng kabuang seven thousand four hundred forty-three players. Nabit nito ang record din ng kaparehong tournament na ginanap naman sa California noong two thousand twelve pa at nilahukan ng nasa four thousand three hundred sixty-four players. Sa first round ng tournament, lahat ng participants o tinatawag na duelist ay random na makakahanap ng opponent. Kada laban ay tumatagal ng dalawampu't limang minuto pababa. Ang matatalo ay malalaglag na sa tournament habang ang mananalo naman ay may tsansa pang makaabante sa labing-anim na rounds. At ang nanguna sa lahat ng Yu-Gi-Oh! Players ay ang lalaking nagngangalang si Yutaro Takahashi. At sa tournament na ito, walang umuuwing talo dahil bawat player ay makatatanggap ng limited edition card. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa huling trending na kwento, respect begets respect. Change is coming para sa mga nagbabalak bumisita sa Japan para masulyapan ang majestic view ng Mount Fuji. Matapos kasi ang patong-patong na reklamo ng mga residente ng isang bayan doon kontra sa mga turistang feeling entitled, ang kanilang solusyon? Harangan ang bundok? Ang buong pangyayari alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Discipline comes first sa bansang Japan. Bagay na hindi maikakaila na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit isa ito sa pinakaprogresibo sa mundo at nirerespeto ng marami. Patunay na riyan ang bayan ng Fujikawaguchiko na nagsimula ng magtayo ng barrier sa tapat ng isang sikat na convenience store para harangan ang majestic at picture-perfect view ng tanyag na Mount Fuji. Ito'y matapos magreklamo ang mga residente kontra sa mga walang galang na turista na walang ibang inisip kundi kumuha ng picture, kahit pa lumabag sa mga batas trapiko. Hinaing ng mga residente, nakakaabala na umano ang paulit-ulit na pagkakalat, pagtetrespas, paninigarilyo at pagsasawalang bahala ng mga turista sa traffic signs. Anila, ilan lamang ito sa mga senyales ng lumalaking problema ng Japan sa overtourism. Pag-amin ng isang opisyal ng bayan, bagamat maski sila ay nalulungkot na kailangan nilang harangan ang Mount Fuji, isa umano itong necessary move kung hindi matututong sumunod sa simpleng rules ang mga turista. Samantala, nakatakda namang makumpleto ang barrier sa kalagitnaan ng May twenty twenty-four. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo na rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.